Hello guys! Ito nga pala ang aming isda, galunggong. Kukuha nga pala ako dito ay gagawin namin ng tuyo. Ito pala ang pagpaproseso namin ng tuyo guys, ipapakita ko sa inyo. Hinuhugasan ko na yan guys ang isda. Saka ilagay na natin at saka pinatulo ko na din guys. Yan, malinis na yan. Lalagyan lang natin ng asin guys. Yung hindi siya maalat, hindi din siya masyadong matabang. Tamang-tama lang. Presko na presko pa kasi yan guys. Ang gaganda kasi. Lagyan natin ng black pepper. At saka ibabad natin siya guys ng isang gabi bago natin siya ibilad. Yung na-post ko yan guys, ito na yun guys. Kasi